Welcome back to my vlog. Magluto tayong tinolang manok. Madilim, brown out. Madilim, brown out.
Welcome to my vlog.
Madilim. Lagay muna tayo ng oil. Ito. Prito, prito.
Di na makita.
Ha? Hindi makita, ayan, oh. First oil. Brown out ang
Bataan.
Walang brown out.
Ano yung buong Bataan? Ano yung tinola ba yan na?
Ayas, tinolang manok. Gusto mo? May sabaw, masarap may sabaw. Ano? Bawang muna, bawang. Lagay natin bawang. Patanggal ng lansa.
Baka sila na eh.
Sibuyas. Luya. Sabay na. Sabay-sabay na natin. Sunod natin yung chicken. Chicken ready. Bango? Bango.
Ang bango din.
Ang bango ba, Dingding? Ang bango.
Pangako ko sa'yo ay wag na wag kalimutan. Ang radi boy ko ay pogi na mapogi.
Ano to, La?
Hmm?
Ano to?
Gulay. Magpakailanman ang isang awitin ay parang lansangan na paniwalaan. Kaya
Baka ma-copyright ka. Di walang tuloy.
Wala naman ako tugtog.
Mali-mali.
Awit natin ay wag na wag kalimutan. Pangako ko sa'yo ay bibigyan kita ng ulam. Magpakailanman. Wala tayong gulay, madilim, darling. Darling, darling. Ang isang pag-ibig.
Gagawin pa yun.
Ano?
May kuryente.
Sandalian lamang. Kaya sa akin ay bigaya.
Dili akong dila ko na madilim.
Isasayaw ko. Madilim na. Kahit may trangkaso ang nanay, nagluluto para sa mga apo at anak. Ang isang pag-ibig ay panandalian lamang. Kaya sa akin ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo ang radi-radi ko ay pugi-pugi.
Walang ibang sasarap sa pagtitinginan natin. Kailanman magwawagas 'tong pag-ibig natin. Awit natin ay wag na wag kalimutan. Pangako ko sa'yo ay wag na wag pakikinggan. Magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na panlawakan.
Ang dalawaan, si Mama. Nag-amasang sa kanta. Walang tumama ba? Walang tumama sa kanta mo, ah.
Awit natin. At least may sarili akong compose, bunso. Ay, wag na wag kalimutan. Pangako ko sa'yo ay wag na wag pakinggan. Magpakailanman ang isang awitin. Ay parang banyaga. Kaya sa atin ay wag kalimutan. Awitin mo at sasayaw ko. Awitin mo ang pag-ibig ko. Walang ibang sasarap sa pagtitinginan natin. Kailan may hindi magwawagas 'tong pag-ibig natin.